Kalakas naman magreklamo yan. Ay.
Aba, pakapi-kapi lang ah. Parang ano, hindi problemado ah.
Sino ka ba?
Hindi mo ako kilala?
Titignan ko yung mga tumatawid, oh.
Eh, pakialam mo. Kung tumatawid sila, wala kang pakialam. Buhay nila yun eh, naglalakad sila.
Tsaka nagkakape ako dito, eh.
O nagkakape din naman ako.
Nagkakape ako dito, eh. Ano pa pakialam mo kung nagkakape ako dito?
Ah.
Baliw-baliw ata ito, eh.
Ako baliw. Ah, ako pa baliw. Oh, ikaw na naman.
Oh, ikaw na naman.
Palakad-lakad ka na naman ah. Parang nasa buwang ka lang ah.
Eh, nagkakape ako, eh.
Parang nasa buwang ka. Pensyonado ka.
Nandito, taga rito ako, eh.
Ah, taga rito ka.
Nagkakape ako dito. Paghahapon, dito ako pumupunta, eh.
O ano na, oh, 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 teka, teka, teka.
Eh, oh, oh.
Ba't uupo ka dyan?
Lahat pwesto mo? Lahat pwesto mo?
Oo, oh, lahat pwesto ko hanggang dun oh.
Lahat dito?
Hanggang dun sa dulo ng rigrap. Kala mo, ang lalim ng problema. Palakad-lakad naman sa trabaho.
Bakit ka nandito?
Ikaw ang nandito, kanina mo pa ako sinusundan ah.
Kanina ka pa ah. Ando.
Kahit saan ako magpunta, nandito ka.
Nag-iimot ako eh.
Nag-e-emote ka. Kala mo naman, problemado ka talaga eh.
Oo.
Problemado ka na naman.
Hindi, iniisip ko lang yung trabaho ko. Marami kasi akong ano.
Ay, kung problemado ka, ito, ito ilog, pwede ka tumalon.
Pwede yun.
Ha?
Nandito nga ako nagpapahinga ako kung nasan ako nandun ka.
Ayun nga eh, kung gusto mo magpahinga, tumalon ka dyan.
Ayoko. Tapos na ako, galing ako trabaho, tapos mag magliligo ako dyan. Ayoko dyan.
Ah, nababasma ka pa.
Eh, hindi ako mali, hindi ako malulunod yan.
Ikaw na naman. Yeah.
Oh, ikaw na naman?
Ikaw ang sumusunod. Pati ba naman to? Ito, pag-iinteresan mo?
Kung nasan ako? Ano ki?
Ano, ano ginagawa mo dyan?
Tinitignan ko lang to.
Ibebenta mo siguro yan, oh.
Tinitignan ko lang. Tinitignan ko lang, oh. Hindi mo nakikita?
Tinitingnan mo.
Oh.
Ano sisilipin mo dyan? Wala namang babae dyan, oh.
Tsaka, tignan mo kung saan papunta. Tapos tinitignan ko lang, mahuhugot mo ba yan? Para ko may ibebenta yan. Tsaka ikaw, ba't mo ba lagi pinupuna ko saan ako nagpupunta?
Eh parang, wala kang pakialam kasi kahina-hinala yung galaw mo lagi eh. Pag nakikita kita eh.
Hindi ako mahuhugot. Kahit, kahit ganyanin natin dalawa eh, hindi mahuhugot yan.
Mahuhugot yan.
Ano? Nagsisisi ka na, no? Lahat kasi pinupuna mo sa akin eh. Lahat kasi tinitignan mo, lahat tinitignan mo sa akin kung ano-ano mga ginagawa ko eh.
Ano? Ha? Teka, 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 teka.
Tapos ngayon kung ano-ano yung, ah, nag-iimot-imot ka dyan?
Pakialam mo ba?
Ano yan?
Nagkaka...
Tinitignan ko? Bakit? Gusto mo yung agos papunta ron?
Yung agos, nangingialam ka.
Oo? Eh, ba't yung agos papunta ron?
Sino ka ba?
Iniisip mo kung yung agos papunta ron, tapos dito may tulay?
Baliw ka ba?
Ha? Kung ano-ano kasi iniisip mo.
Parang binabalik mo sa akin lahat ah.
O ngayon, maglalakad ka na. Kasi pauwi ka na, magdidilim na. Ah, wala ka na kasing makita.
Saan ka nang galing?
Kaya ka lang kasi nandito, tinitignan mo lang yung mga tao dito.
Eh, saan ka nang galing? Sunod ka na, sunod ah.
Di ba? Tinitig Di ba tinitignan mo yung mga tao dito nagja-jogging?
Kanina ka pa ah. Ayos ka ah. Ba?
Ay, nakaganyan ka, tapos parang nagja-jogging ka.
Oo, nag nagja-jogging ako dito ah.
Nag-jogging ka ba? Hindi, hindi ka nga nag-jogging eh.
Eh, pakila.
Dala-dala mo kape, nag-jogging.